lumabas na yung tunay mong pagkatao. Dahil hindi mo kami tinulungan. Ako, napakarami. DM, tsaka sa comment, nagpasisang libo. Masama kang tao. Well, kung yun ang opinion mo, kasi marami na naman akong tinulungan, pati si misis, lang namin pinupose yung namin nag-thank you sila. Kasi hindi namin kailangan gano'n. Kaya kami tumulong, dahil kusang loob noong no moment na yun, Lalo na ako, tradisyon ko, yung mga nakakilala sa akin nung kabataan ko. Nung di pa ako commercial model artista, lagi ako nagsisimba sa Civic Heart Church. sa Makati, tas lalo na po birthday ko, kung sino makasalubong ko, walang coincidence, laging tadhana. Siyang nangangailangan, inakot ako ng pera, sabay sabi ay no birthday kayo ng anak ko, maraming salamat. Ay, ko birthday ko din ngayon. So, yun. So, di ba, nakakatawa. So, naging ano ko na siya. Ngayon, pag may pasobra kami ni Mrs., tumutulong naman kami hindi na namin kailangan i-post din namin bini-video yung video. Yung isa lang, kaya ako lang naman kinoment na sana kasi nga, ang dami na talaga nagtitir na nanghihintay. Asensya na po Sakto lang. Medyo hulam ako nga construction. Tama kayo. Malihan ko na sa